Okay, good morning po sa ating lahat mga kababayan. Uh, lalong-lalo na po dyan sa bayan ng Bulan, sa Sorsogon. Uh, nais lang po natin mag-komento dito sa ating uh, isang uh, kababayan na nabasagan ng sasakyan o ng bangka. No? So ramdam po natin ito dahil ako po ay isang anak ng mangingisda at naranasan din po namin itong nabasagan ng ganitong sasakyan noon. So napakasakit po ito sa isang mangingisda, lalong-lalo na po kung ito lang po ang kinakabuhay nila. No? So bakit sinasalba pa? Dahil ang mapapakinabangan po dito is yung makina at yung base, yung uh, unayan kung sa amin tawagin. Mapapakinabangan pa po yon, kaya sinasalba po itong uh, bangka. So hindi po ito mabibitawan. Hindi uh, bilang isang mangingisda, hindi po yan bibitawan. Dahil uh, yan po ang pinagkakitaan nila. Kaya tanging uh, masasabi lang po natin ay uh, nawa naman po sa mga mamimili ng isda dyan sa atin, magkaroon po tayo ng standard price para sa ating mga mangingisda, lalong-lalo na po sa mga uh, mamimili ng tamban, no? Uh, sana naman ay mabigyan natin ng pagkakataon ang ating mga mangingisda na mabigyan ng magandang presyo, no? Kasi minsan nakikita natin binubuhos na lang ang uh, binubuhos na yung isda dyan, no? Uh, parang uh, hindi tayo manghihinayang doon sa binibigay ng Poong Maykapal sa nagrasya. Dahil, uh, dahil walang mamimili, ang mura, sayang ang pagod, uh, i- binubuhos na lang yung nahuling isda ulit, binabalik sa dagat. Kaya lang hindi na po ito napapakinabangan. Ang sa atin lang po ay uh, nawa po sa mga namimili po ng isda dyan, lalong-lalo na sa tamban, magkaroon naman po tayo ng standard price para sa ating mangingisda. Katulad nga po nito, eh, ang mapapakinabangan na lang po nito is yung makina at saka yung unayan, yung base, no? So napakasakit po sa isang mangingisda ang mangyari ang ganitong uh, pang, ang ganitong ano, sakuna. Hindi naman natin ito inaasahan dahil ito ibigay ng kalikasan, pero ang uh, point po natin eh sana naman uh, maging standard ang price ng ating uh, ano diyan, isda sa ating uh, bayan, para po hindi naman masakit, hindi naman uh, kawawa, hindi naman sayang ang pagod ng ating mga mangingisda. Yun lang po. Uh, maraming maraming salamat po. At nawa po ay mag-ingat po tayo dyan. At uh, sa lahat po ng ating mga kababayan, magandang umaga.